Paano magpalit ng employer, ang paglipat ng ibang company or mag-a-apply ka ng panibagong trabaho kung nandito ka na.
Magandang araw po sa lahat. Welcome to ALER'Z YouTube channel and ALER'Z Facebook page tungkol po sa Malabanan. At kung saan man kayong lugar sa buong Pilipinas ay nationwide po kami nag-o-offer ng mga ganitong serbisyo. Narito ang mga sumusunod: mag-text lang or tumawag sa numero sa ibaba. Or mag-message sa Facebook page ko.
So, ayun, pauwi na tayo ng bahay. Welcome back ulit sa aking channel. At ngayon may panibago na naman tayong isi-share. At ito tungkol sa paano magpalit ng employer at ano ba ang magiging epekto para sa kaalaman ng mga papunta pa lang dito sa bansang Czech Republic. Ang paglipat ng ibang company or mag-a-apply ka ng panibagong trabaho kung nandito ka na ay legal po dito basta matapos mo lang ang after six months. Pero depende yan sa employer mo or either pagbayarin kayo ng kalahati ng ginastos nila kasi alam naman natin na gumastos din sila bago kayo nakapunta sa bansa nila. At gaya ng Pinas, mayroon din ditong two months notice. Yun po ang legal para naman makahanap ng panibagong aplikante para sa pwesto mo na alisan. Pero dapat maging matalino kayo at maging mapanuri dahil hindi lahat ng lumilipat ng ibang company ay nagtatagumpay. Gaya na lang sa mga naririnig ko sa mga, mga matagal na dito. Kaya ko na-share ang video na to dahil dalawa sa mga nauna sa aming batch ay sumubok lumipat. At ang nangyari, imbis na sumasahod na sila ng malaki, ay sumahod na lang sila ng maliit. Nauuwi sa pagsisisi. Kaya kung dumating man sa punto na ganun, mas maganda kung wala na kayong mga iisipin na bayarin sa Pinas. At dapat may pondo kayo dahil isang buwan magtatrabaho na bago ka sumweldo. At dapat kung lilipat kayo, hindi na kayo dadaan ng agency. O dapat kailangan direct na sa employer. Dahil napakarami din dito recruiter, lalo-lalo na sa Facebook page. At dapat nyo rin i-check kung legal ba yung company o registered sa ministry ng Czech Republic. At para malaman nyo rin kung nag-hire sila ng kagaya natin ng mga foreign expat. Dahil hindi lahat ng company ay tumatanggap ng kagaya natin. Minsan kasi mas priority nila yung mga lokal dahil nga hindi sila marunong mag-English at bibihira lang sa kanila ang marunong magsalita o nakakaintindi ng English. At narito ang mga site kung saan ka pwede mag-apply through online. At sa Facebook page naman ay ito lang mairekomenda ko. Kilala na siya dito at marami siyang alam na company. At maliban dyan, nagbu-book din siya ng airline ticket sa mga gustong bumakasyon na sarili ang pamasahe. Pero siyempre, at the end of the day, nasa iyo pa rin yung final decision para hindi ka mapahamak. Ang maipapayo ko lang ay dapat huwag kayong magmamadali. Magantay muna kayo ng after one year dahil taon-taon naman nagtataas sila ng sweldo. At sa ibang company pa nga ay every six months nagtataas ang sahod. So, ayun lang po. At sana may natutunan kayo. Maraming salamat sa panonood at see you sa next vlog. Aler'z. Siyempre, magsha-shoutout muna tayo.